Ng Isabela Province, nakikialam ang mayor ng Santa Cruz, na hindi naman sila uh, tiga Davao City. So sinabi namin, ang gusto ipaabot kay uh, Congressman Vincent Garcia at the time ay uh, kung pwede lang sana siya lang ang tumakbong congressman. Noong wala nang makipag-usap sa amin, hindi na ako sinasagot. And then nakita na namin, uh, nalaman na namin kung sino yung tatakbo sa second district. Um, nilagay namin as a candidate uh, si Omar Duterte, yung barangay captain ng Buhangin.
Julius Brigada.
V P, nagkikita kita kayo.
V P, ah, V P, last na lang,
Di-
Yes.
message for Sir Vincent Garcia, meron, kung meron man po. Ano message?
Ah, uh, gusto ko siya kausapin. Uh, nag-reach out kami. Hindi ko alam kung yesterday, the other day, and hanggang ngayon, hindi siya sumasagot sa messages. So, I guess, bigyan lang natin ng time uh, si Congressman uh, Vincent Garcia.
May pag-usapan pa pala, V P.
Julius Pacot, sir.
May mensahe ka pa sa kanya?
Well, <laughs> yes, because um, nagkasama din kasi kami sa trabaho. And then, uh, he, he was very supportive of um, City Hall when I was mayor, of uh, the Office of the Vice President when he was uh, congressman. So, and meron pa naman siyang isang term. So, hindi ko alam bakit, alam mo yon, bakit niya papayagan ba na merong mga hindi tiga Davao City na makialam uh, sa Davao City. Uh, and uh, alam naman nating lahat na si Javi Campos is a candidate of uh, Martin Romualdez. So, yun yung, ano, yun yung,
But, uh, yung friendship ba, malalim?
Ma'am, Santa Cruz, Davao del Sur yun, ma'am.
Sa Albano at sa Sara?
Yung kanina, Santa Cruz, Davao del Sur.
Santa Cruz, Davao del Sur. Oo.
Last two question tayo, Sir Julius.
Ma'am, ah, any advice po kay Omar at kay Rigo po since papasok na po?
Ah, yes, nag-meeting kami noong isang araw. Uh, sinabi ko sa kanila na when I was mayor, yung programa namin sa uh, City Hall ro, ano to, revolves around the campaign of Life is Here, which we use as well as, as branding for our tourism program, uh, Life is Here. And then sinabihan ko sila that you are there to make uh, lives, the lives of the Dabawenyos better. Uh, so sinabihan ko sila na ang gusto lang naman nating lahat ay uh, a live, livable uh, city. At hindi mahirap yon kasi ang isang livable city meron ng ano yun eh,